Siya ay nabuhay.
He has risen.
Pasko ng Pagkabuhay twenty twenty-five.
Easter twenty twenty-five.
Ito ay Martes, Abril fifteen, twenty twenty-five.
This is Tuesday, April fifteenth, twenty twenty-five.
Minamahal na nobya ni Kristo.
Dear Bride of Christ, what a glorious time the bride will be this Easter weekend.
Ano ang isang maluwalhating oras na ang nobya ay magkakaroon ng katapusan ng linggo ng Pasko ng Pagkabuhay?
I believe it will be one of the highlights of our lives, a time we'll never forget.
Naniniwala ko na ito ay isa sa mga highlight ng ating buhay. Isang oras na hindi natin malilimutan, isang pulang sulat sa katapusan ng linggo.
A red letter weekend. Each Easter has been such a special time for the bride as we close our doors to the outside world by shutting down all our devices and worldly distractions and just rededicate our lives to Him.
Ang bawat Pasko ng Pagkabuhay ay naging isang espesyal na oras para sa nobya habang isinasara natin ang ating mga pintuan sa labas ng mundo sa pamagitan ng pag-shutdown ng lahat ng aming mga aparato at makamundong pagkagambala at muling gawing muli ang ating buhay sa Kanya.
It is a full weekend dedicated to Him in worship as we speak to Him throughout each day and then hear His word.
Ito ay isang buong katapusan ng linggo na nakatuon sa Kanya sa pagsamba habang nakikipag-usap tayo sa Kanya sa bawat araw at pagkatapos ay pakinggan ang Kanyang salita.
The enemy has our lives so distracted and busy with so many things of life as become so hard to just shut the world off and speak to Him.
Ang kaaway ay may buhay na sobrang ginulo at abala sa napakaraming bag ng buhay hanggang sa ito ay naging nakapakahirap na isara lamang ang mundo at makipag-usap sa Kanya kahit na ang mismong mga aparato na ginagamit namin upang marinig ang salita.
Even the very devices we use to hear the Satan uses to jeopardize our time. But this weekend will be different, and like no other Easter weekend we have ever had.
Ginagamit ni Satanas upang mapanganib ang ating oras.
When the Lord placed on my heart to hear the seals, I had no idea how the dates would fall.
Ngunit ang katapusan ng linggo na ito ay magkakaiba at tulad ng walang ibang katapusan ng linggo ng Pasko ng Pagkabuhay na mayroon kami.
But as always, His time.
Kapag inilagay ng Panginoon ang aking puso upang marinig ang mga tatak, wala akong ideya kung paano mahuhulog ang mga petsa.
Two Sundays ago, we had the honor to hear the fourth seal, the Eagle Age, on April sixth, the prophet's birthday.
Ngunit tulad ng dati, ang kanyang tiyempo ay perpekto.
How appropriate.
Dalawang linggo na ang nakakalipas, nagkaroon tayo ng karangalan na marinig ang ikaapat na tatak, The Eagle Age, noong ika-anim na Abril, kaarawan ng propeta, kung paano naangkop.
But now the Lord has even more in store for us. As I said, when I felt the Lord placed on my heart to play the seals, I knew it would take several weeks to just plan them, as there are ten messages in the series.
Ngunit ngayon ang Panginoon ay higit pa sa pag-imbak para sa atin.
As I looked at the calendar, I saw that Easter fell before we finished hearing the whole series.
Tulad ng sinabi ko, nang nararamdaman kong inilagay ng Panginoon ang aking puso upang i-play ang mga tatak. Alam ko nga aabutin ng ilang linggo upang matapos ang pagpapatugtog ng mga ito dahil mayroong sampung mga mensahe sa serye.
I thought within myself, I guess we have to stop listening to the seals, and He will give me messages for Easter.
Habang tinitingnan ko ang kalendaryo, nakita ko na lang nahulog ang Pasko bago pa man tayo makinig sa buong serye.
In an instant, I saw it will be perfect. We can continue playing the seals with the seventh seal played on Easter Sunday morning.
Naisip ko sa loob ng aking sarili, sa palagay ko kailangan nating ihinto ang pakikinig sa mga tatak at bibigyan niya ako ng mga mensahe para sa Pasko ng Pagkabuhay.
I couldn't believe it. It perfectly aligned in the schedule.
Sa isang instant na nakita ko magiging perpekto ito.
I knew right then, this is you, Lord.
Maaari nating ipagpatuloy ang pag-play ng mga tatak na may ikapitong tatak na ipapatugtog sa linggo ng Pasko ng Pagkabuhay.
I have been so excited and under great anticipation for our Easter time together with each other and with Him.
Hindi ako makapaniwala, perpektong nakahanay ito sa schedule.
I knew he made the schedule for us.
Alam ko noon, ito ay ikaw, Panginoon.
Thus, if the Lord is willing,
Natuwa ako at sa ilalim ng mahusay na pag-asa para sa aming oras ng Pasko ng Pagkabuhay, kasama ang bawat isa at kasama niya.
to listen to the scenes, very special Thursday,
Alam kong ginawa niya ang schedule para sa atin.
Thursday night, the Lord Jesus with his disciples in commemoration of the Passover before the Exodus of Israel.
Kaya kung handa ang Panginoon, magpapatuloy tayong makinig sa mga tatak sa buong aming espesyal na katapusan ng linggo ng Pasko ng Pagkabuhay.
What an opportunity commune in our homes before our sacred weekend and ask forgiveness of our sins and to give us all what we have need of in our
Huwebes, Huwebes ng gabi na ang Panginoong Hesus ay nagkaroon ng huling hapunan sa kanyang mga alagad bilang paggunita sa Paskwa bago ang paglabas ng mga anak ni Israel. Anong isang pagkakataon na makapag-usap sa Panginoon sa ating mga tahanan bago ang ating sagradong katapusan ng linggo at hilingin sa Kanya na patawarin tayo ng ating mga kasalanan at ibigay sa atin ang lahat ng kailangan natin sa ating paglalakbay.
Lord, heal the
Bigyan ito, Panginoon.
peace
Pagalingin ang may sakit, aliwin ang pagod, bigyan ng kagalakan ang inaapi. Bigyan ang kapayapaan sa pagod, pagkain sa gutom, painumin ang nauhaw, kagalakan sa nakalulungkot, kapangyarihan sa iglesia.
joy to the sad,
Panginoon, dalhin si Jesus sa gitna namin ngayong gabi habang inaayos natin upang kunin ang pakikipag-isa na kumakatawan sa kanyang nasirang katawan.
Lord, bring Jesus in our midst as we're fixing to take communion,
Manalangin kami, Panginoon, na bibisitahin niya tayo sa isang natitirang paraan.
representing his broken body. We pray, Lord, that he will visit us in an outstanding
Pagpalain ang iba, Panginoon, sa buong mundo na naghihintay na may kagalakan para sa pagdating ng Panginoon.
Bless others, Lord, all around the world that's waiting with joy for the coming of the Lord.
Mga lampara na nalagupitan at ang mga chiminiya ay pinakintab at ang ilaw ng Ebanghelyo na nagniningning sa mga madilim na lugar.
Lamps trimmed and the chimneys all polished and the light of the gospel shining in dark places.
Magsimula tayong lahat sa alas sais ng gabi sa inyong lokal na time zone upang marinig ang Communion sixty-two dash zero two zero four at pagkatapos ay dadalhin tayo ng propeta sa ating espesyal na komunyon at serbisyong paghuhugas ng paa na mag-play sa Lifeline app sa Ingles o maaari mong i-download ang serbisyo sa Ingles o iba pang mga wika sa pamagitan ng pag-click sa link na sa ibaba.
Let us all start at six P M on your local time zone to hear Communion sixty-two oh two oh four. And then the prophet will take us into our special communion and feet washing service, which will be playing on the Lifeline app in English or other languages by clicking on the link below in the description box below this video.
Kasunod ng mensahe, magtitipon kami kasama ang aming mga pamilya sa aming mga tahanan at kukunin ang hapunan ng Panginoon.
Following the message, we will gather with our families in our homes and take the Lord's Supper.
Biyernes, pumunta tayo sa pagdarasal kasama ang ating mga pamilya sa alas nuwebe ng umaga at pagkatapos ay muli sa alas dose ng tanghali.
Friday,
Inanyayahan ang Panginoon na makasama tayo at punan ang ating mga tahanan ng banal na Espiritu habang inilaan natin ang ating sarili sa Kanya.
to prayer families at nine A M and then again at twelve P M, inviting the Lord to be with us and fill our homes with the Holy Spirit as we
Nawa ang ating isipan ay bumalik sa araw na iyon sa Kalbaryo.
Mga two thousand na taon na ang nakalilipas at makita ang ating tagapagligtas na nakabitin sa krus at pagkatapos ay gawin din ang ating sarili na laging gawin iyon na nakalulugod sa Ama.
Ourselves to Him. May our minds go back to that day at Calvary about two thousand years ago and see our Savior hanging on the cross, and then commit ourselves likewise to always do that which pleases the Father.
At sa araw na ito, na napakahalaga sa isa sa mga pinakadakilang araw, tingnan natin ang tatlong magkakaibang bagay sa araw na iyon.
And this day being so important, one of the greatest days,
Maaari kaming kumuha ng daang-daang, ngunit kaninang umaga, napili ko lang ang tatlong magkakaibang mahalagang bagay na nais nating tingnan sa susunod na ilang sandali, ang ibig sabihin sa amin ng Kalbaryo.
let us look at three different things that day us. We could take hundreds, but this morning I have just chosen three different vital things that we want to look at for the next few moments.
At ipinagdarasal ko na, hahatulan ang bawat makasalanan na naroon.
The Calvary and cross.
Gagawin itong lumuhod ang bawat santo.
And I pray that'll condemn every sinner that's present.
Gagawin ito ang bawat taong may sakit na itaas ang kanyang pananampalataya sa Diyos at lumakad palayo, gumaling bawat makasalanan na isib ang bawat backslider ay bumalik at mahihiya sa kanyang sarili ang bawat santo magalak at kumuha ng bago at bagong pag-asa.
That'll make every saint go onto his knees. That'll make every sick person raise his faith to God and walk away. Every sinner saved, every backslider come back and be ashamed of himself. Every saint rejoice and take new hope and new
Pagkatapos ng alas dose treinta ng hapon, sumali tayo sa aming mga tahanan upang marinig sixty-three dash oh three two three, ang ika-anim na selyo.
Then at twelve thirty P M, let us join together in our homes to hear sixty-three dash oh three the sixth seal.
Pagkatapos ay magkasama tayong magsama sa panalangin kaagad pagkatapos ng paglilingkod bilang paggunita sa pagpapako sa ating Panginoon.
Then let us rejoin together in prayer immediately after the service in commemoration of our Lord's crucifixion.
Sabado, hayaan nating muli ang lahat na magkaisa sa panalangin sa alas nuwebe ng umaga at alas dose ng tanghali at ihanda ang ating mga puso para sa magagandang bagay na gagawin niya para sa atin sa gitna natin.
Saturday, let us once again all unite in prayer at nine A M twelve P M, and prepare our hearts for the great
Naririnig ko siyang sabihin, Satanas, halika rito.
for us in our midst.
Siya ay bus ngayon, umabot, hinawakan ang susi ng kamatayan at impyerno sa kanyang tagiliran at isinabit ito sa kanyang sariling panig. Nais kong maghatid ng paunawa sa iyo. Matagal ka ng isang bluff. Ako ang anak na ipinanganak na birhen ng buhay ng Diyos. Basang-basa pa rin ang aking dugo sa krus at ang buong utang ay binayaran. Wala kang mga karapatan. Ikaw ay hinubaran. Bigyan mo ako ng mga susi. Pagkatapos ng alas dose treinta ng hapon, lahat tayo ay magkakasama upang marinig ang salita. sixty-three oh three two four M.
Then, at twelve thirty P M, we will all come together to hear the word.
Mga katanungan at sagot sa mga tatak. Anong isang pulang sulat na araw na ito ay magiging para sa kanyang nobya sa buong mundo?
sixty-three dash oh three two four M on the
Pagkatapos ay magkasama tayong magsama sa panalangin kaagad pagkatapos ng serbisyo.
What a red letter day this is going to be for his bride around the world.
Linggo, una tayong bumangon ng maaga tulad ng ginawa ni Brother Branham ng umaga nang ang kanyang maliit na kaibigan, ang Rubin, ay nagising sa kanya ng alas singko ng umaga.
Let us rejoin prayer immediately. Sunday.
Pasalamatan lamang natin ang Panginoon sa pagpapalaki kay Jesus mula sa mga patay.
Let us first rise early like Brother Branham did in the morning when his little friend, the robin, woke up at five A M.
Alas otso kaninang umaga, ang aking maliit na kaibigan na may pulang suso ay lumipad sa bintana at ginising ako.
Let us thank the Lord for raising Jesus from the dead.
Parang ang kanyang maliit na suso ay sumabog na nagsasabing, siya ay nabuhay. Sa alas nuwebe ng umaga at alas dose ng tanghali, sumali tayo muli sa ating kadena ng panalangin na nagdarasal para sa bawat isa at ihahanda ang ating sarili na pakinggan ang tinig ng Diyos.
At nine A M and twelve P M, let us join once again in our prayer chain, praying for each other and preparing ourselves to hear the voice of God.
Sa alas dose treinta ng hapon, magkakasama tayo upang marinig ang aming mensahe sa Pasko ng Pagkabuhay, sixty-three dash oh three two four E, ang ikapitong tatak.
At twelve thirty P M, we will come together to hear our Easter message, sixty-three dash oh three two four E, the seventh seal.
Sa alas tres ng hapon, muli nating magkaisa sa panalangin, nagpapasalamat sa Kanya sa kamangha-manghang katapusan ng linggo na ibinigay niya sa atin at sa kanyang nobya sa buong mundo.
At three P M, let us once again unite in prayer, thanking Him for the wonderful weekend He has given us with Him and with His bride around the world.
Sa aking mga kapatid sa ibang bansa, tulad ng nakaraang taon, nais kong anyayahan ka na magkaisa sa aming sa oras ng Jeffersonville para sa lahat ng mga oras ng panalangin sa schedule na ito.
To my brothers and sisters overseas, like last year, I would like to invite you to unite with us on Jeffersonville time for all the prayer times on the schedule.
Napagtanto ko gayon paman na ang pag-play sa mga tape sa Huwebes, Biyernes at Sabado ng hapon sa Jeffersonville ay magiging napakahirap para sa karamihan sa iyo.
I realize, however, playing the tapes on Thursday, Friday, and Saturday afternoon at Jeffersonville time would be very difficult for most of you.
Kaya't huwag mag-atubiling i-play ang mga mensahe ng isang oras na maginhawa para sa iyo.
So please feel free to play those messages at a time convenient for you. I would, however, like for us all to join together on Sunday at twelve thirty P M Jeffersonville time to hear our Sunday message together.
Gusto ko, gayon paman tulad ng para sa ating lahat nang magkasama sa linggo sa alas dose treinta ng hapon, oras ng Jeffersonville, upang marinig ang aming mensahe sa linggo ng magkasama.
I would also like to invite you and your children to be part of projects, journaling, and the White quizzes, which your whole family can enjoy together.
Nais ko ring anyayahan ka at ang iyong mga anak na maging bahagi ng mga proyekto ng likha, journal at mga pagsusulit sa White Eight na masisiyahan ang iyong buong pamilya.
We think you will love them
Sa palagay namin ay mamahalin mo sila dahil lahat sila ay batay sa salitang maririnig natin ngayong katapusan ng linggo.
on the world. We will be hearing this weekend
Para sa schedule ng katapusan ng linggo, ang impormasyon sa paghahanda para sa serbisyo ng communion, material na kailangan para sa mga proyekto ng likha, mga pagsusulit sa Pasko ng Pagkabuhay at iba pang impormasyon, tingnan ang mga link sa ibaba.
for the weekend schedule, information on preparing for communion service, material that will be needed for creation project, Easter quizzes, and other information, see the links below. Let's shut down our phones for Easter weekend, except to
I-shut down ang aming mga telepono para sa katapusan ng linggo ng Pasko ng Pagkabuhay, maliban sa kumuha ng mga larawan upang marinig ang quote ng araw at i-play ang mga tape mula sa talahanayan ng app, ang Lifeline app o ang mai-download na link.
and to play the tapes, the tape, the life, or the downloadable link. It is such an honor for me to invite you and your family to come together with the bride around the world for a weekend full of praise and healing.
Ito ay tulad ng isang karangalan para sa akin na anyayahan ka at ang iyong pamilya na sumama sa nobya sa buong mundo para sa isang katapusan ng linggo ng puno ng pagsamba, papuri, pagpapagaling.
I believe truly is a weekend that will change your life forever. Brother Joseph Branham.
Naniniwala ako na ito ay tunay na isang katapusan ng linggo na magbabago sa iyong buhay magpakailanman.
Thank you, Brother Joseph, for being led by the Holy Spirit in all that you do.
Kapatid na Joseph Branham.
To those watching, Holy Ghost leadership through one man, a prophet, has always been God's perfect will for
Salamat sa iyo, kapatid na si Joseph, na pagiging pinamunuan ng Banal na Espiritu sa lahat ng iyong ginagawa.
Never has God led his elect people through an administration man or a group of men.
Sa mga nanonood sa pamumuno ng Banal na Espiritu sa pamagitan ng isang tao, isang propeta, ay palaging naging perpekto ng Diyos na programa.
God only chooses one man, one chosen, only by God himself.
Hindi kailanman pinangunahan ng Diyos ang kanyang mga hinirang na tao sa pamagitan ng isang pamahala ng tao, isang pangkat ng tao.
In the Garden of Eden, was co-equal with Adam. But since the fall, the woman,
Pinili lamang ng Diyos ang isang tao, ang isang napili lamang ng Diyos mismo.
was no longer co-equal. So God only led his people through one man, a prophet.
Sa hardin ng Eden, si Eva ay magkakasabay kay Adan.
This was the most exciting Easter weekend in my entire life.
Ngunit mula noong taglagas, ang babae, uri ng iglesia, ay hindi na magkakasabay, kaya't pinangungunahan lamang ng Diyos ang kanyang mga tao sa pamagitan ng isang tao na isang propeta.
My wife the fifth seal H T T P colon forward slash forward slash young foundations dot org forward slash articles forward slash the revelation of the seven seals, and had it bound with a plastic spiral to easily hold the pages together.
Ito ang pinaka-panananabik na katapusan ng linggo ng Pasko sa aking buong buhay ko, ang aking asawa na nakaprint ng ikalimang tatak na aklat mula sa H T T P colon slash slash young foundation dot org slash article slash.
Young Foundations has put together a wonderful format with quiz questions and lines for writing
Ang paghahayag ng pitong tatak, nakagapos ito sa isang plastic spiral upang madaling hawakan ang mga pahina.
side of every page.
Ang mga Young Foundation ay pinagsama ang isang kahanga-hangang format na may mga katanungan at linya ng pagsusulit para sa pagsulat sa gilid ng bawat pahina.
Every adult and child will be so happy to have something in their hands to keep them listening to every single word the prophet speaks. Encourage your children, grandchildren, and great-grandchildren to print beautiful and follow along with that we
Ang bawat may sapat na gulang at bata ay magiging napakasaya nang magkaroon ng isang bagay sa kanilang mga kamay upang mapanatili silang nakikinig sa bawat sulong salita na sinasalita ng propeta.
I hope the Young Foundation continues this wonderful project.
Hikayatin ang iyong mga anak, apo at mahusay na apo
Every tape we hear at the Branham each week.
upang maimprinta ang mga magagandang librong ito at sundin kasama ang bawat tape na naririnig natin.
Thank you, brothers and sisters, of this wonderful message book project. They have done their part tools to help our young people to grow in the nature of Jesus Christ.
Inaasahan kong ang mga Young Foundation ay nagpapatuloy sa kamamanghang proyekto na ito sa bawat tape na narinig namin sa Branham Tabernacle bawat linggo.
Ultimately, God has ordained you as parents to teach your children in the way of the Lord.
Salamat sa mga kapatid na lalaki na bahagi ng kamangha-manghang proyekto ng libro ng mensahe.
Over the past years, these spiritual growth who participate in all the creations of Young Foundation's projects.
Ngayon ay nagawa na nila ang kanilang bahagi upang bigyan kami ng mga
Not only do the children benefit, but the parents do too.
kasangkapan upang matulungan ang ating mga kabataan na lumago sa likas ng katangian ni Hesus Kristo.
Until next time, God bless you and shalom.
Ngunit sa huli ay inordin ka ng Diyos bilang mga magulang na turuan ang iyong mga anak sa daan ng Panginoon.
w w w dot branham tabernacle dot org and additional other additional languages on w w w dot s b fellowship dot I N F O.
Sa mga nakaraang taon ay nagtaka ako nang makita ang espiritual na paglaki ng mga pamilya na nakililahok sa lahat ng mga likha at mga proyekto ng mga pundasyon na hindi lamang nakikinabang ang mga bata ngunit ang mga magulang gayon din. Hanggang sa susunod, pagpalain kayo ng Diyos at Shalom! w w w dot branham tabernacle dot org Kag sa iba pang karagdagang ng mga lingwahe, w w w dot s b fellowship dot info.